Hi guys! Ohayo gozaimasu! Samahan nyo naman kami na mag-relax ngayon dito sa may Yokohama Manyo Onsen. So for today's video guys, ay sineselebrate namin ang birthday ng aming kasamahan na si Ate Pau.
Wow.
Siya din ang nagrekomenda ng place na to para sa amin. So bago nga kami tuluyang pumasok sa onsen ay namili muna nga ako nitong mga beer. Ito kasi yung mga inumin na gusto ko. Sabi ko nga, sagot ko na yung mga beer na iinumin namin. Kasi minsan lang talaga ito mangyari sa loob ng isang taon na magkakasakasama kami. Bukod nga sa birthday ni Ate Pau, ay despedida din ito ni Chill. Uuwi na rin kasi ng Pinas yung isa naming kagrupo. Kaya ito, ipupush na nga namin na mag-party-party. May dami na nga din ako mga biniling alak. Ang iinom lang naman nga niyan ay si Luffy, ako at si Rina. Kami lang kasi sa grupo yung mga umiinom ng alak. Hindi naman siguro masama yung occasionally lang mag-iinom. Ito nga guys, inayos na nga namin dito sa may paper bag yung aming mga alak. Baka kasi maglaglagan dun sa mga may plastic kaya dito na nga namin inilagay. After na nga namin mailagay yung mga alak dito sa aming paper bag, ay naglakad na nga kami. At ito na nga yung aming destinasyon. Meron din ditong mga massage. At talagang pagpasok mo pa nga lang talaga ay napaka-aesthetic na. At ito naman yung aming key bracelet. Katapos nga namin makuha yung mga key bracelet namin, ay kumuha na nga kami ng mga yukata. At itong pink yung napili namin dahil sakura season nga ngayon.
Ta.
So guys, ito nga pala ay isang onsen or hot spring. Ito, magkakasabay-sabay nga kayong maligo nung wala kayong kahit anong suot. Hiwalay naman yung mga babae sa lalaki. Meron din silang libreng wifi at ito yung view sa may rooftop. Merong maligamgam na tubig kung saan pwede mo ibabad ang iyong mga paa. At habang nakatambay dito ay pwede nga kayong magkwentuhan. At may overlooking pa. Located ito dito sa may Yokohama Minato Mirai.
Wow.
Grabe guys, sobrang relaxing nga dito. At kung gusto nyo malaman ng presyo guys, ay nagkakahalaga nga lang ito ng 3,000 yen. Additional fee lang sa overnight stay. Not bad kung ganito naman kaganda yung mai-experience mo. Talagang sulit na sulit ang day off mo. Perfect na perfect spot ito sa mga magjowang nagde-date. Dito guys, lahat meron na. May tuwalya, may toothbrush with toothpaste, may shampoo conditioner, may lotion, may facial wash, may blower, at meron ding mga restaurants. So talagang sarili mo na nga lang yung dadalhin mo. O, pak, sino ka dyan? Siyempre, hindi ko pinalagpas ang umaura-aura dito, no? Nagtagal nga kami talaga dito sa may rooftop kasi ito yung may pinakamagandang view. Siyempre, hindi rin nagpakabog ang birthday girl at umaura nga at pati rin tong si Rina. At ito nga pala guys yung aking mga kasama, si Hasmina, si Rina, si Luffy, si Ate Pau, at si Kuya Sam. Kinukuya ko pero mas matanda pa ako dun. <laughs> So after na nga namin mag-picture-picture at mag-video-video ay pumunta na nga kami sa may onsen. Napagdesisyon na nga namin na magsiligo at magkita-kita na lang after namin maligo. Meron nga din ditong mga claw machines. Pero wala akong masyadong kilala sa mga laruan kaya hindi na rin ako naglaro. Kadalasan kasi ng mga stuffed toy na tinatarget ko ay mga Disney Or di kaya mga Nintendo. After nga namin mag-onsen guys, hindi nga pwede kasing mag-video-video doon. Dumiretso na kami dito sa may kainan. Nauna pa nga kami mga babae na matapos sa mga boys. So ayan, dito sa Japan meron silang mahiwagang tablet kung saan ka o-order. At sa wakas, dumating na nga rin si Kuya Sam at si Luffy. Follow niyo sila guys, sobrang babait na mga yan. At ang gaganda ng mga vlogs nila, promise. So ito na nga guys, mabalik tayo sa pag-order namin ng aming pagkain at una nga dumating yung mga order ng mga boys na ramen. Ka-addict nga kasi talaga yung mga ramen dito sa Japan guys kasi sobrang sarap nga talaga.
Wow.
At meron nga din silang in-order dito na parang pugo. At tingin ko naman, mukha naman siyang masarap. So tara, simulan na natin. Kainan na! So ayan ulit guys, papakita ko ulit sa inyo yung mga kasama ko. Mukbangan na! Sarap! Ito na nga rin yung in-order naming motsunabe ni Ate Pau. Kung tatanungin nyo guys kung ano yung lasa ng motsunabe, parang maihahambing ko siya nakalasa ng nilaga sa Pilipinas. Nilagang baboy, ganun.
Kuha ka pa ba? Kamay. Uy, kuha kayo ah. Tama yun. Nakaramen, naka-rice pa. Gutom tayo guys, gutom.
Boom! Sa mga oras nga na ito guys, eh, galit-galit nga muna kami. Nakakagutom naman din kasi talaga kapag galing ka sa hot spring eh. Kaya ito na, kakain na.
Itadakimasu! Kampai!
Hindi nga rin talaga mawawala itong aking paboritong fries. Siyempre pagkatapos namin kumain ng kanin ay kailangan namin ng pulutan. Tapos may dala pa nga itong si Hasmina na sisig galing sa pinagtatrabahuan niya. Grabe, sobrang dami nga namin talagang pagkain. Oops, kumuha agad ng fries. Mukbang na yan. At syempre, hindi rin pwedeng makaligtas sa akin itong sisig. Favorite ko kaya to. Tapos sasamahan mo ng kanin, solid! Blockbuster, ubos nga talaga agad. See guys, hindi naman talaga halata kung gaano kami kagutom, di ba? At yung mga alak nga nadala namin guys, kasi mahal yung alak dito kaya bumili na ako kanina, di ba, sa may convenience store. Speed hacks yun guys, nasa ibaba ng lamesa nakatago kapag nagtatagayan kami. Kampay! Ito nga guys yung pinagkainan namin. Ubos simot. After nga ng inuman at kainan guys, ay kumuha naman kami nitong aming pajama para komportable yung suot namin bago matulog. So ito guys yung lugar kung saan yung pahingahan. Meron dito na sandamakmak na sofa beds. Meron ng charger at meron ding TV. Astig, di ba?
Amazing!
High-tech. Kinaumagahan nga guys, ito na yung view sa labas. Ang napakagagandang sakura. Dito lang ito sa tapat ng onsen kung saan kami naligo at nagrelax.
Wow.
Grabe, sobrang gaganda.
Alam nyo ba dati na akala ko hindi ko na ito makikita sa personal? At yung una nga akong nakakita ng sakura ay talagang naiyak ako. Tunay ngang mabait ang Diyos dahil binigyan niya ako ng pagkakataon na makarating dito sa Japan at masaksihan yung ganitong kagandang bulaklak at tanawin. Marami nga daw na nagpupuntahan ngayong mga artista at vloggers dito dahil sa sakura season. Ganda naman kasi talaga, di ba? Tignan nyo, nagpipiknik sila sa ilalim ng sakura tree. After nga namin magpicture-picture dito, ay nananghalian naman kami dito sa may Saizeriya. Kainan na naman ulit!
いただきます。
So, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa uulitin. Bye!